Angelo University TV. Andito na naman tong aking makulit na pamangkin. Pinuntahan ng ating alagang si Au Au.
Tyra.
Kyra. Tyra ba? Tyra! Halika rito. Boss na, Tyra. Ito yung Tyra ko, guys. Oh. Ito si Tyra, kamukha lang ni Nana. Oh, balik mo na doon to. Yan.
Lagyan ko tubig.
Ito. Tubig. Si Tyra, yan. Ayan. Yan ang ating alagang doggy-doggy na mabait. Yan, si Tyra ko. Yan. Kamukhang kamukha na kayong dalawa. Sige nga, tabi nga kayo. Tabi nga kayong dalawa. Oh, kuha kayo picture. Oh, kamukha. O, tinan mo mata, parehas laki. Oh, Tyra, patingin. Wow. Ganun mo nga, dila mo na. Ah, <laughs> parehas sila. Tinan mo si Doggy, oh. Parehas sila ni Doggy, eh, di ba? Sino maganda sa inyo? So, syempre, hindi siya magpapatalo doon sa aso. <laughs> Si Tyra uminom ng water, ano? At si Nana ay nagdila-dila na. Nag-aso din siya. <laughs> May alaga ka din dating aso?
Namatay
Ha?
Namatay na yung aso namin.
Bakit?
And tatapon niya si daddy ko.
Bakit nagtapon?
Hindi tanong alam.
Ba't di mo lang alam?
Hindi eh, susunod na ito tatanin.
Ayan, naintindihan niyo ba sinabi niya? So, wala tayong naintindihan. So, sige lang, pagsalitain na lang natin. Ano yon?
Tatunod na ako.
Na?
Ano, tatapon ta selekta.
Ah, okay. Sa susunod, aral ka na.
Ah, patungati na ako.
Pasok na ate ka na. Sino na bunso?
Yana. Yana.
Yana. So, meron na silang bunso, Yana. Ate na daw siya. Kasi may bunso silang Yana. Siya na si ate. Ano pangalan mo?
Sinana.
Nana din. Pareha silang si Nana. Nana at Nana.
Hindi, Nana, Yana.
Ah, Nana siya. Yana yung isa. Nana, Yana. Ang gulo, no? Magulo yung ano nila, yung <clears throat> pangalanan. So, yun. Oh, palabasin mo yung aso para maglaro kayo. Doggy! Yana! Ayan, no? Doggy Yana. Ano pangalan nito aso natin?
Tyra.
Tyra! Tyra! Ah, okay na ikaw dyan, Tyra? So, si Tyra, binaba namin kasi sobrang init sa taas. So, syempre, ayaw natin ma-depress yung aso kasi buntis yan. So, binaba natin para hindi siya, ha? Natutulog daw kasi nga buntis yung aso. So, timpla mo na lang siyang dede. Paano ba ba? Gumaganon yung aso, paano yun? Paano ang aso? Ah! <laughs> Loko-loko yun.
Kilala ko sa Hong Kong, Ginoong Chow.
Ah? Meron daw silang black aso. Sige. Kunin natin yung black aso mo, ha?
Noodles?
Ay! Patay na pala yung black aso nila. Nagyabang pa pero patay na. Ah, Tayra. Pamuta kayo ng aso?
Oo, dami.
Ah, edi yung dito sa mata, yung bamuta. Muta, pamuta kayo? May muta kayo ng aso?
Oo, dito lang sa Oo.
O sa inyo? Opo.
Pa din dito.
Meron pa din ikaw dyan, muta din. Ay, kay ato.
Wala din, isa lang yung ato.
Yung ato lang dyan may muta. Ikaw din may muta din.
Meron yung
Dalawa. Apat, ang dami, anim.
Ano ata?
Tayra. So yan, mamaya akyat na natin si Tayra. Let's go, guys.
Pamutan namin.